Susubok po uli, mga isang plat lang muna.
Isang plat lang.
Oo. Balay po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Balay episode ito, ano po? Ah, uh, pinag-iisipan po natin yung ating pinaghalwatan po ng kamuti, oh. Kung ano pong itatanim, oh, ay ngayon po, napag-isipan ko na siguro paglipatan na lang ho natin ng ano ng sibuyas, oh. Yung ibang mga parang nadaig po ba ng ulan? Yan. Yun po ang ating gagawin ngayon. Yung pong ibang sibuyas ay atin pong ililipat dun sa kamutihan. Yan. Ito na rin po ang update sa ating sibuyas. Oh. Yan na po ang ating sibuyas. Gawa ho ng iniisip ko ho doon sa pinag-anuhan natin ng kamote. Maganda po yung magiging resulta ng ano ng sibuyas. Gawa po na siya ay basal. Oh. Wag lang ho uling aano yung ulan, yung badbad na maigi po ba. At saka po pati kaya ho ito yung ating itatanim ay ang magiging kapital lalaan po natin dito sa sibuyas ay yung pang-upa sa tao. Oho, at saka sa mag-uubra. At gawa ho ng ito ho, pagkatanim natin ay yun na. Kumpara po sa ibang halaman, pag tayo tumanim pa ng halaman na bibilhin po natin, edi di, mag-aano pa ulit tayo ng kapital. Oho. Kumbaga bibili pa tayo ng pananim. Ay di ngayon po kaya ito yung ating magiging pananim. Para yun nga po uli, ulitin ko na hindi tayo mangangapital ng sobra-sobra. Oho. Narito na rin yung ating magiging dito na rin tayo kukuha. Oho, yan. Wow. Yan na po ibang sibuyas natin. Oh. Siguro tapos yung po ibang matataas na nakatulad yan. Oh. Hanap na rin natin ng buyer. Basta po pipili lang tayo ng mga yan, katulad po nito yan. Oh. Pwede na ho ng mga pananim yan. Ayun, tara po at doon tayo sa pinaghalwatan po ng kamote. Ito pong hinalwatan natin ng kamote. Dito po tayo tatanim ng sibuyas. Oh, yan. Oh. Yan na po. Dito na. Yan. Yan. Sibuyas po naman.
Siguro po paplatin natin. Andun na po si Chong, oh. May makakasama po tayo. Paplatin. Kung nagets nyo po yung aking sinabi, kumbaga ang itatanim natin ay sili, di bibili pa po tayo ng seedlings. Ay kaya sabi ko, yung iba po naman tumatanim ng sibuyas, binibili rin ay yung sibuyas para ipananim. Ay sabi ko, ayoko muna mag-ano ng puhunan, no? At talagang sa totoo po ay tayo medyo alalay pa rin po sa ano ng puhunan. Papasalamat po pala ako kay Kainsan at kumbaga yung ibang part ng ano natin, malaking tulong po yung naging tulong niya sa akin. O kung mapapanood niyo po yun sa kanyang episode. Oo, tapos ay naging daan pa yung ibang mga talbos natin ay naipamahagi pa rin po. Oh, yan, salamat kay Pinsan. Talagang hanggang dun po yung ating walang sawang pasasalamat. Oh, yun. Kaya po yun yung magiging desisyon ko po naman dito na sibuyas. Pag siguro kulang, bahala na po kung anong ibang buto muna yung itanim natin dito. Oh, pero ang priority ko, yung wala tayong magiging kapital muna sa magiging magiging pananim natin dito. Ayun, simulan na po natin. Linis na linis na naman po ito. Nandun po si Chong, nagpapala. Ako po magpapat. Pagkalabo ng lupa.
Yan po uli ang isang salitain ng magtatanim po. Babawi uli sa susunod. Yan po ang pinaka uh, uh, ano natin dun. Pagkakatay hindi kumita, babawi uli. Balikat-likat din yan, oh.
Ay, hindi na. Hirap na ang palad.
Ah, din eh.
Hirap na ang palad at
Ay, doon sa dulo.
ay nab nabko ko na ito pa rin ay mapapat pa rin.
Ay, yung iba.
Hmm.
Hindi, kumbaga hirap ang pala sa ganari.
Ah, ah, bago yung rekta ay hirap.
Ay, oo. Ay, pero pag ginana rin naman.
Ay hindi.
Talaga palang maligat eh, para batyayo. Ano?
Hmm. Ah, marami ito mapapatanim na sibuyas.
Ha?
Marami.
Lalakad ko na yun pag walang...
Aba, ay kita mo, isa yung haba ay dalawa na nun naisip ko eh.
Ah, ah, pero mahaba din ho yung pabalagbagla ito, Chong. Ano nga kaya?
Ah, mahaba naman.
Tumayo ka doon sa pilapil doon.
Baka naman dalawa nito ay tatlo nun.
Ayun, oo. Dalawa, tatlo, ay di lang.
Dalawa niyan ay tatlo nun.
Ay, dari anim na iras. Ayun ay twenty. Tama yung kita mo, dalawa, tatlo. Ari, basta ang panahon laang ay yung laging sanib, ulan init, ulan init.
Huwag namang, wala, tama yung ulan, init, ulan, init.
Oo, tama yung ulan init.
Huwag naman yung purong ulan.
Huwag din naman purong ulan, ah, init. Papatamaan tayo dito. Ah,
Sana,
saan na makabawi-bawi, ano?
mapatito ko na naman ang bato na ng sibuyas.
Sibuyas parang hindi maramdamin, ano? Eh, eh, kamuti nga tukoy na tukoy na rin ay. Nadadali pa rin, sabi, oh, pag hindi na ma... mainit na mainit, tatama na.
Nakakatakot din naman na yung ano, yung sino, ano. Isa, ah,
Ayun po bang nangangagat?
hindi yung pala na yun. Yung mamahal ko.
Kinchay.
Isa ba yun?
Oh, yun ay kinukutuhan.
Hindi pa ako nakakaka.
Dapat ay susubok po uli, mga isang plat lang muna.
Isang plat lang.
Oo. Pag yung ibang dinahon ay kagandahan ng sibuyas, magkalugihan, magkamurahan, pwede ulit tanim. Hindi kagaya ng ibang pananim na pag dumilaw na, tapon.
Nakakakita
Ah?
itanim ulit.
Ah?
Pwede mo itanim ulit.
Oh, pwedeng itanim uli. Talaga naman bulukwari kung ano din ay, oh. Ang ibang kamuti, putik ay. Putik pala naman na nalabas ay.
Puro Oo.
Putik. Ha?
Hanggang tunawan baka ng ano yan.
Ay, ay, makapal, chong. Mataba pa pati ang lupa, may ipot ay.
Yung tinig ka ng...
Tining nga rin tapat na rin, ano. Baak pala dapat sa eh, pero parang harang doon sa kabila.
Yan lang naman ang natin ng tubig yan.
Ari tapat na rin, ano. Tiningin, ano. Na ay, putik ari ay, oh. Tubigan pa ay, oh.
Kasi talagang mahaba ang ulan. Ha?
Pero mahaba ang ulanan. Dapat ari ang hukay pala ano ay. Lampas tuhod. Pabalagbag.
Yan sa isang yan, hindi gagawa ng malalim.
Ari tapat na rin, ano, diretso, ano.
Dapat eh, meron tayo
Ay, batuhan nga po itong yun ay. Kailangan bako. <laughs>
para mahugot ang...
Hahanapin yung kalaliman nun, ano. Para maputol siya nga. Mabato. Ya, ito na po yung nagawa po namin. Bali kami naka, ilang iras ito? Apat. Naka-apat. One, two, three, four. Ya, ganito po ang mangyayaring ganap nito. Yung pa po pala ang hukayin. Oh. Yung gilid. At saka yung kunti dun. Oh. Sibuyas po ang ating target na anuhin dito. Oh. Ya, ang ganda ho talaga ay. Oh. Aba. Talaga lang ho tayo ay hindi nga binuinas. Buinas pa rin po naman. Di kumbaga ngay hindi lang talaga pinatama ng tuluyan, oh. Yan, oh. Talaga ho sa kamuti buhahang buhaha yung yabong yabo ba? Ya. Ayos na yun, Chong. Chong. Bukas uli. Ta.
Paano ang gagawa dito ng malalim?
Gagawa dyan ng isang alin nga kakalagitnaan. Yan na ano.
Ito pa.
Ah, ay, hindi. Tika, ilan na yun? one, two, three, four, five. Are. Are na ho ang sentro. Oh. Isang pinakamalalim.
Ay, may pag may malalim may ay ano pa yun, bagsak na doon ng tubig.
Babaakan ang tawag sa Lucban, binabaakan. Ito na ang kasunod. Gagawa natin ng malalim.
Para kahit mababaw eh, nasugot.
Dalawang baba, ano ho? Ibig sabihin ay isang baba, dalawang
Bababa pa doon sa
dalawang hukay.
kahit naman dito lalo yun, basta mababa sa uh, hirap sa
Sa plat, ano ho? Wala, ito na po ang ganap ngayon din sa ating kamutihan. Ay sabay gawa po agad natin. At gawa na ang kasunod na ho niyan, mga two weeks or fifteen days, yan po ay damo na ang lalabas pagka hindi ginalaw agad. Ano, Chong?
hmm.
Paniwala ka, ano, puro ano dyan ang lalabas, puro damo.
Gusto man ang gamo.
Ha?
Mabilis din ang gamo pag may linggo.
Iya, iya, anong bilis? Isang linggo eh. Ipunin mo na po yung nakuha doon. Yun, isilid mo sa sako, dali. Tara.
Ano na, eh.
Oo, ayo. At iuwi mo na. Naki may pangkain.
Dadalhin pa nga. Ay, meron pa nga doon.
Oo, oh, bayai.
Pwede naman yung isakit.
Oo, oh, ipunin mo na ah. Siya nga. Yan, kuha, kuha.
Hindi ko na-expect yung mabigat na ito.
Are, oh, aring kabila, malalim na ang hukay nito. O, pa, o papalaliman pa rin po aring kabak na, are.
Ano na?
Pero malalim na ho. Ay, ano? Oh. Bang, bang.
Ipapantay na lang dyan ng sa gitna.
Ay, pwede rin. Are ba, ay, bulok, oh.
Ay, mga bulok na ano, pinapatay na dito.
Ang dami pang pananim ay. Oh. Sino ka may gustong pananim? Yan, para po sa may gusto ng pananim, oh. Papamigay natin, are.
Ba, hindi na ako na yung yung ko na, yung bang taga niya to.
Ha? Ah, hindi na order yung pagbilaw, ano?
Kahit hindi sabi niya.
Ay, siya nga. Awa ko, hindi pa na ano kay Utoy.
Lalo pag-harvest na rin.
Oh, maramihan. Kasadya! Na, iuwi mo na po lahat. Dami rin naman doon na.
Dadalhin ko na pa ako.
Oh. Dami ah.
Ay, may nahuhukay pa naman ako sa tabi ay.
Mm-hmm. Ayan po ay yung gapang na baka. Oh, kagaya.
Hindi, may nakakalipad dito.
Oh.
Yung lasuot ko.
Pag ano ito ating bubutasan na, pag mag-uulan pa. Saka na naman, pag uulan na.
Ano mo?
Madali na magbutas, ano. Na ay, ta. Yan, ang gara na niyan, oh.
Ganado na naman si Willie niya magtanim.
Ano po?
Ganado na naman magtanim niya si Willie.
Oo.
Oo, malambot.
Malambot nga. Ay, lambot po pala ito at di ba't ating dinukal lang dinukal?
Palpa, tapos ay dinala pa.
Nakailang balik na lupang ayan ay.
Oh, ay abot din naman na yung ipot ay nasasambat sa ibabaw.
Oo. Ganito talaga ito. Yan, ito meron pa nga. Ito'y pa ilang gulong na. Kamote, nung isang taga, tag ano din ay gulong pa rin nun, ano, hindi pa rin yung tinamaan, ano.
Tapos ka na dito.
Kamote.
Laban o.
Labanos. Eh, tas kamote uli, nakatatlo na nga ay. Di ba't nung isang tagtanga, ano na nga, oo.
Tatlong bagsakan na pala dito, ano?
Tatlong bagsak na nga, din eh. Bahala na. Ikaapat na naman hindi na ah. Pasado na ah. Babawi uli.
Ba, arbong taa.
Hinta ko na po. Tara. Lakad. Yan, ari po ang nagawa po namin. No? Tatlong gulong. Titindig uli, ano, kung saan daw nadapa doon ulit titindig ah. <laughs>
Eh, siguro naman ay kukunay na tapa na naman ang tubig sa baba na eh.
Oh, lahat ay pababa.
Nakaraan namin dito nadaan.
Siya, eh, na, na, nagta, nagtitinagas, ano po? Ay, siya nga. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, dito na rin po tayo magtatapos ng episode na to. Yan. Yun po ang ating desisyon doon sa kamutihan. Tamnan natin ang sibuyas. Ingat po lahat. Happy lang po. Bye.